Magandang araw, welcome po sa Usapang Loan at Online Lending. To this video guys, pag-uusapan natin ang tungkol po sa Cash Express. So, mayroon pong nag-request sa atin na reviewin daw natin ang Cash Express. Actually, hindi ito ang unang beses na ni-review natin ang online lending app na ito. Oh, maraming beses na ata. Pero dahil mayroon na naman po silang nagiging biktima, kaya i-refresh po natin ang ating review tungkol sa kanila. Dati kasi mayroon lang tayong tatlong factors na tinitingnan sa pag-review ng isang online lending app. Pero ngayon po ay lima na. O, sa mga bago pa lang dito sa ating YouTube channel, I think mga 3 years po tayong nag-review, and then ang kinukonsider lang natin tatlong factor lang. Pero ngayon, nagiging lima na po. Ano ba ang mga factors na ito? So, ang factors na ito, ang mga sumusunod. Unang-una, ang isang online lending ay dapat rehistrado sa Securities and Exchange Commission. Pangalawa, dapat po ang isang online lending app ay hindi po loan shark. Pangatlo, dapat po hindi violator ng data privacy. At pang-apat, dapat po ang kanilang nakalagay na description po sa kanilang Play Store ay yun ang totoong mangyayari kapag kayo po ay nag-loan sa kanila. And then, ang panglima, ang isang online lending app, dapat po may mga magaganda at positibong mga feedback po mula sa kanilang mga ex-borrowers. So, umpisahan na natin, pero bago pa man yan, inaanyayahan namin kayo na mag-subscribe sa Usapang Loan at Online Lending para updated kayo sa mga bagong review namin ng iba't ibang mga online lending app. Ngayon po ay kahit nagkatahirap na po ang ating mga kababayan, mga Pilipino, nag-take advantage din itong mga OLA na to para pautangin ng walang kahassle-hassle, pero doon ka naman madadali, maisahan sa iyong babayaran po sa kanila. Napaka laki at taas po ng kanilang mga sinisingil. So, punta tayo sa factor number 1, ang Cash Express. Rehistrado ba sa Securities and Exchange Commission? So, titingnan natin dito sa website ng www.sec.gov.ph.
Ito po yung official website ng Securities and Exchange Commission. Dito natin malalaman kung ang isang online lending app ay rehistrado ba sa kanila. Oh. Pero gaya ng sinabi ko nung mga nakaraang video ko na itong website ng SEC ay napakabilis. Ang dami-dami kong binibisitang website araw-araw, pero dito lang talaga ako bilib na bilib. <laughs> Government ano pa naman, government owned pa naman. Tapos ganito po ang kanilang website. Napakabigat at napaka, hindi ko alam ang IT nito saan ba nagtatrabaho? Sa SEC ba or sa ibang ano? Oh, sabi ang bagal, hindi natin siya makita, guys. <laughs> Pero <clears throat> ayan, lumitaw na rin. Cash Express, nandito po siya sa number 8. Cash Express Financing Incorporated under the business style and name of Cash Express, formerly Cash Express Southeast Asia Lending Incorporated. So, dalawa po ang ginamit nilang platform para magpautang through website. Ito po yung website nila, cash-express-ph, .ph, www.cash-express.ph. So, nakalagay dito, you get your first loan for 0% interest. Actually, hindi lang si Cash Express ang gumagawa nito. Kung mapapansin niyo, mayroon pa si Online Loans Pilipinas, si Digido, at si Kibiko. Yan po sila ang tinaguriang malalaman niyo po yan mamaya sa number 2. Then, bukod sa website na pwede kayong mag-apply ng up to 10,000. 10,000 ang pwedeng ma-apply. Pero pag first timer, 20,000 pala. 20,000, pero pag first timer po ay mababa lang po ang binibigay nila. Nasa 1,000 to 3,000 po ang first timer. And then 0% interest, pero kailangan nyo pong ibalik yan within 7 days kasi kapag hindi, lagot kayo. Mananagot kayo sa kanila at patong-patong na tubo at panghaharas ang gagawin. So, ito din ang kanilang app sa Play Store. Kung i-download nyo yan, pwede kayong mag-apply dyan. Pero ang kaibahan lang dito sa dalawa, ang website, limited lang po ang makuha or makapture nila ng mga reference. Unlike dito po sa app, kapag dinownload ninyo po ito at nag-apply kayo dito, once na i-allow nyo po sila para pumasok sa inyong cellphone. Lahat ng impormasyon sa inyong phone book, sa inyong call logs, sa inyong inbox, may access po si Cash Express. Kaya mahirap. Mahirap kasi gagawin po nila yang parang magiging collateral. At kung kayo po ay nagkamali sa pagbabayad, magiging collateral damage yung mga nakasulat or naka phone book doon sa inyong contact list. So again, sa factor number 1, rehistrado po si Cash Express sa Securities and Exchange Commission. Kaya check po siya sa factor number 1. How about factor number 2? Ang factor number 2, dapat ang isang online lending app ay hindi po loan shark. Si Cash Express po, mula noong una nating pinakilala siya dito po sa Usapang Loan at Online Lending, hanggang ngayon, still loan shark pa din po ang Cash Express. Malaki po ang processing fee nila. After po sa first loan ninyo na 0% interest, o 0% interest at processing fee, sa succeeding loan po ninyo or reloan po ninyo, doon nyo na mararamdaman ang kakaiba. Nako, mahirap po. At huwag kayong magkamali na gawin nyo po paulit-ulit na mag-reloan sa kanila dahil nako, hihigupin at uubusin po ang inyong kayamanan. <laughs> Kaya nga umutang kasi walang yaman at nagkakanda hirap, nagkakanda short, pero nako, uubusin po nila yan. Pati sa last na coins sa inyong wallet at sa inyong alkansya ay kukunin po nila yan. So, si Cash Express ay isang hindi lang loan shark, tinatawag namin ito dito sa Usapang Loan at Online Lending na super loan shark. Pag sinabing super, talo na niya yung mga loan shark. Super, so angat siya. Malaki ang processing fee. Pagka sa sumunod na mga reloan ninyo at loan sa kanila. So, sa factor number 2, X po si Cash Express. How about factor number 3? Factor number 3, dapat ang isang online lending app, kung maganda siya, hindi po siya nang haharas or hindi niya i-violate yung data privacy. So, kapag ikaw ay hindi po nakapagbayad on time, na-delayed po kayo, itong si Cash Express ay mayroon po silang third-party collector. Ito po mga third-party collector ay, nako, Namumuwersa po ito. Pipilitin po nila kayong magbayad at kung hindi niyo po gagawin yung gusto nila, mayroong apat na bagay na gagawin sila para sa inyo na walang pakundangan, around the clock, 24/7 hanggang gabi. O, ano ba? Mananakot po sila, tatakutin nila kayo. Kahit anong paraan na lang basta matakot kayo. Haharas, tuloy-tuloy po yan. Walang pakundangang panghaharas. Pangatlo, pagbabantaan po nila kayo. Mabantaan yung pamilya ninyo. Basta, ang pangit na mga salitang gagawin nila. Pang-apat, namamahiya po sila at ito po ang grabe. Gagawa po sila ng GC at ipasok ikaw doon kasama ang inyong mga kaibigan at doon ilatag nila ang mga ebidensya nila na ikaw po umutang at hindi mo na binayaran, tinalikuran mo po sila. So, ang mangyayari, yung mga kakilala at kaibigan mo ay sila daw yung mga kumaker mo na hindi naman totoo. Wala namang kumaker na nangyayari. Oo. Illegal po ang ginagawa po nila. So, yan po ang mangyayari kaya iwasan niyo po ang umutang dito sa Cash Express dahil sila po ay data privacy violator at nanghaharas, nananakot, namamahiya at nambabanta. So, X number 3 factor. Number 4, kumusta ang description nila sa Play Store? Tingnan natin dito ang kanilang description. Yan, description nila. O, di ba ang description nila malinaw pa sa sikat na <laughs> walang nakalagay na ano dito sa description. Dapat nakalagay dito kung ilang araw babayaran, anong mga term, magkano ang interest na ipapatong nila, pero walang nakalagay na mga ganyan. Term o prepayment, how much you're going to apply sa pag-loan, at marami pang iba. Pero walang ano dito. Makulimlim pa sa bagyong Tino. No. Pero, guys, umabot na po sa more than 500,000 ang nag-download nito. Kaso lang, dito sila sa kanilang review at saka ratings, ang baba. So, sa factor number 4, hindi po totoo ang kanilang nakalagay sa description. Expose si Cash Express, hindi po malinaw. Madilim, madilim na madilim. Parang gabing madilim. So, number 5. Number 5, ang review at feedback. Ito, 1 star, 2 star, 1 star. Ang dami. Ang daming mga ano dito. Pero dapat positive ang feedback na maganda po sila. Pero dito, negative po. Sabi pa, magbasa lang tayo ng isa ha kasi uubusin natin. Wala, maubusan tayo ng oras. Kayo nang bahala po magbasa dito. Guys, dapat sana napanood nyo po ang video na to bago po kayo mag-apply. Hindi yung nakapag-apply na kayo at na ano na lagay na sa alanganin, sa kanyo pa nahanap itong video na to. So, mahirap. O, pagsisisihan nyo talaga. This is the worst loan app, sabi ni Bing Padilla. Loan shark will increase your balance if you don't pay on time. Pag di mo siya binayaran on time, sigurado yan. Lulubo po yan. I almost paid what I owed. Interest is still growing. Oh. Basta kasi hindi ma-zero yung iyong loan balance sa app, automatic po yan kinabukasan, lulubo ng lulubo. Ano pa rin yan, magpatong, magpatong hanggang lalaki pa rin siya. Hanggang hindi mag-zero. Ganyan po ang Loan Shark at Super Loan Shark. So dito sa factor number 5, X din po si Cash Express dito. Kaya sa limang factors na tinitingnan natin, isa lang ang nakuha niya at apat po ang X. So to conclude, <laughs> ang Cash Express po ay hindi po magandang utangan at huwag niyo pong subukan kung ayaw niyo pong masira ang inyong mga buhay at pagsisihan niyo po sa bandang huli. Maraming salamat po kung kayo po ay mayroon pong gustong ipa-review sa amin na online lending app na hindi maganda. At kung mayroon naman na tayong magandang i-recommendang app, i-comment nyo lang po sa ating video section o sa kahit saang video namin dito at sigurado po mababasa namin yan. Thank you very much po. Sana po sa lahat ng mga taga Cebu, particular yung mga nasalanta ng Bagyong Tino at saka sa nadaanan, part ng Visayas. Sana po nasa mabuting kalagayan kayo. Oo. So laban lang talaga tayo kahit hindi natin alam ang kalaban. Ang mahirap doon, kung mayroon mang nakautang sa online lending app tapos nabagyuhan pa, sigurado po ako na ang mga online lending app hindi talaga yan nagpapatawad at hindi po nakikinig kahit anong pakiusap ninyo. Kaya ang tamang gawin ninyo po, manood kayo ng mga videos dito, malalaman nyo po kung ano ang tungkol sa i-apply nyo po ang dermatology para po hindi kayo ma-stress. Imbis na apektado pa kayo sa bagyo, mga sakuna, dadagdagan pa nila para magkaroon po kayo ng peace of mind. Thank you very much. Hanggang sa muli po. Paalam.